Hello mga kaibigan! Magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, napakaganda ng topic natin pag-usapan. Pag-usapan po natin ang tungkol sa utang. <laughs> Alam ko kaibigan, marami sa inyo ang ayaw talaga sa utang. Marami akong nabasa or nakita, no? Nakita na mga videos na mga kasari natin. Sinasabi nila kaibigan na ayaw talaga nila magpautang. So nagpapaskil sila sa labas ng kanilang tindahan ng karatula na bawal ang utang. Pero kaibigan, aminin na natin, whether we like it or not, yung utang ay kambal na talaga. <laughs> Kambal ng ating negosyo. No? Part na sa ating negosyo ang utang, kaibigan. So there are times na tayo yung umuutang and most of the time tayo naman yung inuutangan, their friends. So hindi ko masisisi yung iba na ayaw talaga nila magpautang. Pero kasi ako kaibigan, nagpapautang ako. Sa 23 years ko po na pagtitinda, nagpapautang po talaga si Ate JB. At pag-usapan natin, no, kung paano ako nagpapautang, paano ko i-handle yung aking mga utang, mga umuutang sa aking tindahan, kaibigan, no. Ay, pasensya na maingay sa labas, no. It's peak hours, kaibigan, no. Alas 5 na po ng hapon, marami nang bumibili sa ating tindahan, pero ando naman si Francis. Bago natin pag-usapan ito, kaibigan, no, naisipan ko pala na gawan ito ng video kasi naman may nagtanong kay Ate JB, isa nating avid supporter, kababayan, kaibigan sa YT World. Shout out, magandang hapon po sa inyo, no. SFN, ayan, hindi ko ma-clear, SFNNY. Ayan, hirap bigkasin ang kanyang pangalan. SFNNY. Magandang hapon po. Mga kaibigan, ito po ang katanungan ng ating kapatid na si SFNNY. Tanong po, magkano ang limit na amount ang pwede mo lang ipautang? Ayan, so may mga hindi ba nagbabayad? Paano mo i-handle ito? Pautang video naman po. Paano mo na-organize ang pautang mo? Ayan, napakaganda ng katanungan nito, kaibigan. Makakatulong po ito sa atin na may mga negosyo, no? Lalo na sa iyo, kaibigan, kung bago ka pa lang nagsisimula na yung sarisaristore business. So, salamat po sa inyong katanungan, no? SFNNY. So, bago natin ito sagutin, kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And please, please don't skip the ads po, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, sasagutin na po natin ang katanungan ng ating kapatid na si SFNNY. Unang katanungan, magkano ang limit na amount ang ng paninda na pwede lang natin ipautang, no? Magkano ba kaibigan? Dear friends, maganda po itong katanungan na ito dahil gusto ko po talaga na maglagay kayo ng limitation.
Kung hanggang magkano lang ang pwede nating ipautang sa ating tindahan. Huwag po natin ipautang lahat, dear friends. Ayan, <laughs> so may limitation. So, paano ba maglagay ng limitations, no? Ayan. So, kaibigan, tatlo ang kanyang katanungan. Unahan natin ito dahil napaka-importante. Kaibigan, prangka ako na tao. Kailangan inaalam ko muna, alam ko kung magkano ang sahod ng taong umuutang sa akin. Dapat may trabaho talaga at may sahod siya or may pirang darating. Hindi lang sahod kasi may mga umuutang sa akin na SSS pensioner, yung mga senior citizen po, na nakadepende lang sa pensyon nila every month. Kaya yung iba monthly talaga. So, yung mga customers ko na umuutang dito na yung minimum wage dito sa Cebu, 501 ata. So, sa isang linggo, kaibigan, Monday to Saturday, ang kanilang sahod ay 3,000 pesos po. So, pag ganun, kaibigan, ang sahod ng aking customer, hanggang 500 pesos lang po ang limit every week. So, pinapautang ko siya pero hanggang 500 lang. Kung lumagpas man ng 500 pesos, pwede hanggang siguro malapit 600. Hindi ako nagpapautang hanggang 1,000. Kahit sabihin pa niya na 3,000 naman po, Ate GB, ang sahod ko sa Sabado, mababayaran kita kahit hanggang 1,000, kahit 1,000 yung aking utang. Kaibigan, alam naman natin lahat tayo ay maraming expenses. So, gustuhin man niya magbayad sa akin, alam ko na mahirapan siya. <clears throat> 3,000 ang sahod every week. Mag-allocate pa siya ng pera para sa pagkain buong linggo. Mag-allocate pa siya ng pera para pamasahe papuntang trabaho at pauwi sa kanilang bahay. So, kanyang 3,000, i-budget na yon, siguro mahirapan siyang magbayad sa akin, lalo na kung malaki ang kanyang utang. Kaya naglalagay talaga ako ng limitations, kaibigan. So, pag ang sahod, 3,000 lang, 3,000 pesos ang every week, hanggang 500 lang po ang pwedeng ipautang. Kung ang maganda naman ang trabaho, ang sahod 10,000, uy, 10,000 every week, ang laki. Ang pwedeng ipautang natin hanggang 1,000 lang, pinakamalaki na yun. Bakit? Kasi pag 10,000 ang sahod, sure, malaki rin po ang expenses ng taong iyon. Kaya, kahit malaki ang kanyang sahod, gustuhin ka man niya na bayaran full, pagdating ng sahod niya, mahirapan siya pag malaki ang kanyang utang kasi marami rin siyang expenses. Kaya hanggang 1,000 lang. Kung 10,000 ang sahod, hanggang 1,000 lang. Alamin mo, kaibigan, magtanong po kayo kung magkano ang sahod ng taong umutang sa inyo. Normal lang yon. Pwede kang magtanong. Normal lang yon, kaibigan. Ay, teka lang ha, merong mga Mga bata, no? Hello! Ayan, so, bye-bye! Sige, doon muna kayo ha, at ha? And sorry po, no? May mga bata po na lumapit sa aking cellphone. <laughs> Ayan, baka hindi nyo magustuhan yung ingay nila. Kaya sinabi ko sa mga bata na punta muna sa malayo. Ayan, back to our main topic na kaibigan, no? So, maglagay talaga ng limitations, kaibigan. Yun yung pong limitations na ginagawa ko. And then, kaibigan, next katanungan, may mga tao bang hindi nagbabayad? Meron talaga, kaibigan. Kaya ngayon natuto na ako sa aking pagkakamali. Noon kasi, hindi ako naglalagay ng limitations. Basta alam ko lang na may trabaho, mabait yung tao, pinapautang ko. Pero kasi kaibigan, again, katulad sabi ko kanina, kahit yung tao may trabaho at mabait, pero hindi ka naman kayang bayaran pag malaki yung utang, baliwala rin. Lugi ka pa rin. Diba? For example, si Juan, mabait na tao. Ang sahod niya 3,000, sweldo niya 3,000 isang linggo. Ngayon, sabihin ni Juan, "Ate JB, pwede umutang hanggang 2,000, 3,000 naman yung sahod ko." Ay, big no. Kasi, pag umutang siya akin ng 2,000, tapos 1,000 na lang matira sa kanya, ano pang gagamitin niya? Pambili ng pagkain, buong linggo. Pamasahe niya papuntang trabaho, buong linggo. Baon pa sa school ng kanyang mga anak, buong linggo. O, di ba? <laughs> Kaya isipin natin na mahirapan talaga, matik na yun, automatic na yun, mahihirapan ang tao. Kahit again, mabait man siya, gusto man niyang bayaran ka ng buo, mukhang mahirap. <laughs> Hindi niya kayang mabayaran ng buong kanyang utang. Tapos, magbigay lang siya sa inyo, no? Kung sa Bisaya pa, data-data, hulugan. Ayan, so kung ang utang 2,000, tapos bayaran ka ng 1,000, yung 1,000 tsaka na lang, tapos uutang pa yun, dagdagan pa yun, di ba? Masyadong mahirap, malulugi ka talaga. Kaya ako natuto na ako, kaibigan, noon sa aking pagkakamali, maglagay talaga ng limitation. And then, dear friends, paano ko i-handle yung mga umuutang sa akin? Pag talagang alam ko na hindi maganda magbayad, big no talaga. Pero minsan, inaamin ko honestly, pag ang inuutang gamot at saka bigas, my God, ang hirap tumanggi. Dito nga sa place namin, meron pong umuutang sa akin na medyo hindi maganda magbayad. Pagkatapos niya akong bayaran after 2 months, umutang siya ulit, hindi ko pinautang. Pero nang sinabi niya kahit bigas lang, pinautang ko 1 kilo. Tapos, nasundan na naman ngayon 3 kilo ng bigas. So, pinapautang ko kasi bigas. Alam ko naman babayaran ako, pero umabot po ng 2 months. Pero ang hirap tumanggi pag bigas, no? Bigas at gamot. Kaya, again, pwede magpautang, magbigay lang tayo ng limitations, okay? So, ganyan, kaibigan, no? Sana SFNNY. Hindi ko talaga alam kung babae po si ma'am or lalaki si sir. Wala kasing profile picture. Basta SFNNY. Salamat po. Palagi kayong nagsusuporta sa akin. Salamat sa inyong magandang katanungan. At sana, kaibigan, nagustuhan niyo po yung aking paliwanag. Kaibigan, lagi lang tandaan natin yung palagi kong sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasinso ang buhay natin. Basta pa masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, kaibigan ha, okay lang magpautang. Yung ang mga malalaki, no, mga malalaking tindahan nagpapautang. Si Grocery nga nagpapautang. Dito sa amin, si Gaisano Fiesta Mall nagpapautang. Kasi maganda naman talaga yung utang. Basta magaling lang tayo mag-handle, okay? Makakatulong ito sa pagpapalago ng ating negosyo. Basta magaling tayo mag-handle ng utang, okay? Again, aasinso po tayong lahat, claim it, okay? Thank you so much. God bless!